Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kumpletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga, Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang N Y G C
Naisyaga Channel Blind Drama.
kag sang A S F M
one oh six point nine.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakat.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakat.
Ah, Mayo. Mayo kay aga pa. Ari na balay ni Pre Doming. Ah, mapasalamat ako kay kumpare ko kay nagtawhay ang lawas ko kay nakuha ang bali ko pagkahulog ko sa hagdanan nga nagapasaka kag nagapanaog. Ari na. Apang to wala man na siyang tawo. Ah, mapungko ko dani sa may atang-atangan sang iya hagdanan. Oh, ya, ya. Di ko ay maplastar.
Eh, ano? Kumusta na pamatyag mo? Nami na?
Hindi. Ara si Pre Doming sa sulod. Kag may ginaistorya. Ah, pamatian ko.
Ah, hindi na masakit?
Ah, oh, <laughs> hindi. Ay, hindi na kuno masakit ang ano. Oh, oh,
Amo gid na iya basta primero pa lang. Sakit gid na iya.
oh, oh, <laughs> hindi. Daw hindi ni Mayo haw. Daw may upod sa sulod si Pre Doming. Oh, oh hindi. Daw, daw lain ni. Daw nagabatyag ko haw.
Ah, sige, sige. Kung kinahanglan mo, dason, ari lang ko di ah. Amo gid na iya basta primero pa lang, sakit gid na.
Oh, oh, <laughs> daw hindi na gid ni Mayo. Sudlon ko na lang si Pre Doming. Daw hindi ko na gid ni magwanta. Hop.
Eh, eh, di, pre, pre Albedo? Ba, gaya nagasiga gid ang mata mo nga daw si itom nga kabayo?
Oh, oh, <laughs> Pre, pre, Pre Doming.
W- wala ka sang upod?
Eh, eh, wala, ano pagdumdum mo, may upod ko na eh. Ah, kita kasi siyang ginayatan ko.
Pa, may cellphone ka?
Oo, cellphone ini. Kag ang ginaistorya ko, among apo ko, kay ginbreakan sa isang amigo. Amo na nga naghambal ako, nga kung sakit pa, kung hindi na, kay nasakitan siya sa pagbiya ka iyang amigo.
Oh, oh, <laughs> amo na gali, Pre Doming, ang, ang ginaistorya mo? Abi ko may upod ka dire.
Ay, ikaw pala, Pre Albedo, kahigko ang isang pensar mo. Eh, eh, ano ang naman ay guro nagsulod sa pensar mo?
Di, lain-lain ang sulod sa pensar ko eh. Ano pa? Daw pas man sa kilala mo.
Sino ang kilala ko?
Sino pa ang kilala mo bala?
Oh, <laughs> hindi ko sila nga si ito mga kabayo.
Ah, daw amo na.
Oh, oh, shout out na na sa, sa, ano, sa taga Cadiz kag taga Sagay, dira.
Oh, shout out lang tagali sa kay kay Kuya Hil. Dira sa Sagay kag sa Cadiz man da kay kay Hinong Joby da. Shout out lang sa sa imo. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati diri sa N Y G C. Shout out lang sa tanan.
Ang kabuhi bisan may problema may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. N Y G C Blind Drama.
Uy, hala. Tuod ka, Pre Miloy, amo nang damgo mo?
Oh, abo na damgo ko.
Ay, abaw.
Sus.
Tingala ko man nga grabe gid ang tulog mo. Daw pamatyagan ko, galalain ka, gadaman ka pa. Ay, mayo lang.
Ati balan mo, may espesyal to sa akong damgo.
Anong damgo mo nga espesyal, Pre Miloy?
May nakilala ko nga diwata.
<laughs> Ha ba?
Oh,
Di laban-laban ang diwata, gipangayuan mo pamahaw ay.
habakon mo Pre Ilyong nga. Ga-insistir kaya. Nga ikaw itong nagluwas, pero ako ya, ako ya ginakos-akos ang diwata.
Oh, ay tuod?
Oo.
Purti gini si Pre Miloy, do siya yung bida sa istorya ya.
Ah, abi mo.
Mayo gid man no, kaya basta gani tao nga tikalon, siya gid yung bida sa istorya ya.
Ay, abi mo lang Pre Ilyong ah.
Ah, ti ano dahil nang natabo, Pre Miloy, nakakis ka man sa diwata?
Ay, sus, sobra pa sa kiss.
Loy, are Loy ho, kise Loy.
Ah, sobra pa pala sa kiss ang lalantawan ko sa naligan nga adlaw. Ato lang ginta daw taga duwa sa karinderya ni Punay.
<laughs> Aba, ay oo.
Oo. Ang nobya to gurosla.
Ay, oo, nagligad to. Tung ginalantaw mo gid mayong tsura siyang babae kung gwapa.
Ay, amo mo nagaling nilalagas-lagas ni Miloy nga dito sa perme?
Oh, si...
Ah, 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 hindi, ah, ang pamahaw, ah.
Uh, ah, oh, ay, ah.
Ang pamahaw ni Punay.
Si Pre Ilyong na iyang nagalagas-lagas siya. Sige ay. Hambal na kay para nga pamahawan sa kakaroon.
<laughs> Ah, siyang, ang matuod sina.
Oh. Oh.
Eh, ako to yung ginalagas-lagas ng babae.
Ay, dumapati pa ko ba?
Na.
<laughs> Ay, amo ni kagwapo ko, hindi ka pa magpati sa akon. Ay, nako. Pero, ginaistorya mo lang sa akon, Pre Miloy, ang damgo mo. Pero, ang ginkadto ko, di ba, lait mo.
Ano?
Eh, nagkita na kami ni Juan.
Uh,
Nga doon kinakulbaan ka, ha? Ay, pagani ko ka, ha?
ah.
Tapos sambal. Nagkita na kami ni Pariberto.
Ah. Hindi.
<laughs> Ay, grabe ginang reaksyon mo, ha? Doon ang lapsi ka gid, ha?
Uh, do.
Kag may ginhambal siya sa akon, Pre Miloy.
Ha? Ah, bagay ba si Berto?
Oo.
Oh.
Hindi ka magbalibad, ha?
Ah.
Kaya nga nagsiling si Pariberto nga ara kuno si imo ang chocolate ko. Sa di na to.
Ah.
Oh, hindi ka magsiling nga natunaw na to.
Chocolate ni Berto?
Oo, nga halin sa Canada atong gindalaya pa kadto de.
Ah.
Kay siling ihatag sa akon, ti pro sa imo ay ginpaagi kay way kami nakakita na nga duwa.
Uh, ang chocolate?
Oo, di na to.
Ah, hindi.
<laughs> Mabalibad ka pa, ha?
Ah. Ah.
Abi mo, Pre Miloy. Ah, malain na. Ang para kay Juan, para kay Juan. Ang para kay Pedro, para kay Cesar. <laughs> Ah, sus, ah, ano gani?
Uh,
Ang Pedro para kay, Ped- kay Pedro.
ang para kay Miloy, kay Miloy.
<laughs> Oo, na.
Oo.
Di, dapat ang kay Ilyong. O, di, dapat.
Ano ka ba si mo ni Berto?
Ara sa imo ang chocolate kani ihatag sa akon.
Ara sa akon ang chocolate nga akon.
Ang akon ara man sa imo kuno.
Ha?
Ang imo kuno ya sa nasyon pa to si Mana maabot kay naulihi sa package.
Ah, ah, amo na ba ni Berto si ba?
Oo. Oo.
Kung amo, ang akon gali mo nagabot eh, imo ay pa.
<laughs> Doon nagsala si Preberto, ha?
Sala siya. Ginhatag pa sa akon ang ang imo?
Oh. Ay, sige lang kay magkita na kami. Klaruhon ko na.
Sige lang kay pantahon sa siya. Bakit ay?
Lusot naman si Miloy ko.
Eh, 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 baklan ka lang na mo ni Masyang na sunadlaw.
<laughs> Si Basyang nadalahig pa. <laughs>
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupo, bisan diin magkadto, magadungolan, pirmi nila Dala-dala.
Eh, si Pre Albino. Pre Albino!
Ay, pre. Ay, mayo kay hari ka na, pre.
Eh, di kumusta ang pamatyag mo?
Ay, okay na, pre. Naumpawan gid ko sang sang paghaham masahe sa akon. Nadula gid ang bali ko. Pati nang bali sa kamot kag sa pigdot ko, nadula na.
Ay, gali ka, pre. Ay, di mayo.
Ay, dali ka, pre. Pungko di, pre, ho. May rostorya tadi samtang nagapungko ta.
Ate, sige, sige.
Ay, ay pasensya gid, pre, ha. Pasensya gid nga ah, namanol-manol ko sang paglagaw ta kay halin bala sang una, pre, nag-amo lang ning edad ko, way gid ko kasulod sa balay nga ginatawag nga mall, pre, mo.
Ay, gali ka, pre.
Ti subong, okay na, pre, ah. Na nakakadto na gid man ko. Hindi ko ya pareho sa lolo ko sang una nga purti kito ya kapalalagaw sang lolo ko, pre. Grabe kito ya.
Ay, tuod, pre. Abi, istoryahi ko.
Ang lolo ko sang una, pre, bisan diin gid to ya nga lugar, gakadto na ya, gapakalabot na bisan diin lang nga lugar. Pila ka adlaw na siya magpuli.
Ay, grabe galing lolo mo, pero mas grabe galing lolo ko, pre.
Ay, tuod ka, pre.
Oo. Abi mo, ang lolo ko, pre. Halin dis Bacolod, pakadto Sagay. Hasta na sa Dumaguete, libot bilog nga Negros, libot siya ni. Eh, bilog nga Iloilo, sa Panay libot siya man na, hasta pa guro Cebu kag Manila, labutan niya pa na sang lakat lang lagaw-lagaw, pre.
Ay, tuod ka, pre. Grabe gali pagid ang lolo mo.
Oh, bisan sa salakyan, way na siya ginapaplite. Kay tungod grabe ito yung lolo ko.
Ay, ano to yung lolo mo, haw? Pulis? Military?
Eh, hindi man ah.
Di, ano man ya galing lolo mo nga daw ka grabe daw?
Eh, eh, ang lolo ko, eh, buang.
Anong lolo mo? Oh, ah, oh, <laughs> nanay ko. Ay, kamo sa lolo ko.
Ay, eh, Choy, ari ka. Ay, ay, Choy, pasensya lang na, way kami bayad sa imo, Choy.
Away kami ibayad sa imo, Choy. Pasin, pasensya lang, anay, Choy. Parte na sa inyo mga lolo ang istoryahan nyo. Huwag kamo sa akong lolo.
Ay, may, may lolo ka man, Choy.
Ang inyo mga lolo, patay na na ang inyo mga lolo. Hmm, ang akong lolo ya, buhay pasta subong. Kag-ara pa sa government center nagamasahe.
Ah, ay, tuod ka, Choy.
Kabati na ka muna sang tingog niya. Kay daw tigulang ng tingog. Siya na.
Oh, ay, tuod ka, Choy.
Tuod ka, Choy? Sino na siya, Choy?
Eh,
Kilala na ninyo.
Kay sino gani ay pabitin ka mga pulis ka?
Ang iya nga ngalan, amo si Doroy.
Oh, oh <laughs> si Doroy. Uh, nanay ko. Shout out na na kay Migo Doroy, ah, kay Migo John Roy.
Shout out na na kay Migo John Roy. Sa, sa, sa Gispel, shout out man. Sa dira sa Festival sa Iloilo, shout out muna sa inyo. Shout out na sa aton nga mga upoda, mga amigo.
Yari na ang wa na aburito nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabot sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si tikling wala na sing mata.
Aba, <laughs> grabe gid ang yuho mo ah.
Malipayon labi ako, Kat, kay nakalagaw naman kita liwat nga duwa.
Gani no, kalawig man sang panahon nga wala kita makauro istorya.
<laughs> Ano abi kay busy ka man abi sa school eh.
Oo.
Tapos ako busy man sa massage.
Gani, sige lang ah, at least subong. Malipayon naman kita nga nag-updanay.
<laughs> Kag excited na ako, Kat.
Ha? Excited sa ano?
Mm, kuan. Excited na ako nga makapakasal na kita nga duwa.
Um, ha?
Sa'yo lang nakita ang tunay na saya. Mundo ko'y bumangon nang ikaw ay sumama. Iyong mga mata aking nakikita, parang bituin sa langit. Abot ko na sa bawat ngiti mo.
Oo. Handom ko gid kag dumot nga pakaslan ang babae nga palangga ko.
Um, ginuyatan niya ako sa kamot. Um, ah, Jo, palangga ko gid ikaw. Kag wala gid ako naginulsol nga ikaw ang lalaki nga ginpili ko. Madamo siyang naghambal sa akon nga gwapa kuno ako.
Buyag.
<laughs> Hindi. Ang hambal nila, may tsura kuno ako pero nga ikaw pang ginpili ko. Hindi ka man makakita. Paano mo makita kuno ang itsura ko? Pero, abi mo, malipayon ako nga ikaw ang lalaki nga ginpalangga ko.
Hindi ko gid ikaw pag-ibaylo, Kat. Bisan ano pang matabo, pamatud-an ko sa imo nga kami nga mga bulag matuod-tuod magpalangga. Nga kami nga mga bulag may kasanag nga ipakita.
Um,
Oo.
Kay balo ako. Wala ina ginabasihan sa sitwasyon. Mapabulag ka man o kung hindi. Kung mapinalanggaon ka, kay balo ka gid magpalangga. Pero bisan bulag ka, kung wala ka nagahatag sang pagpalangga, mangita ka man gyapon iban.
<laughs> Ay, amo na.
Oo, hindi balasihan ang sitwasyon sang tao. Ano man siya, sino man siya. Kung matuod-tuod siya nga nagahigugma, hindi agid na pag-ibaylo ang iya nga partner.
Oo man, no. Hindi ta man abi mabasol ang iban kay siguro tungod sa kakulangan.
Te, kay tungod gali nga may kulang sa imo, ipangitaon mo sa iban.
Um, oo no.
Nga abi hindi inyo na pag-istoryahan. Kag hambalan ang ang inyo paghigugmaanay kung paano ninyo mapabakod pagid.
Husto ka dira, Jo.
Ang problema abi sa aton, komunikasyon. Wala kita nagakommunicate sa aton karelasyon. Kung napamatyagan ta nga may kulang, pangitaon tiya dayon sa iban.
<laughs> Oo bala. Damo sina.
Kag abi mo, Kat, wala gid ako nagaduwa-duwa nga magpakasal sa imo. Bisan madamo man sa akon sa naghambal nga, Jo, hindi ka kakita. Intuon niya lang kana. Ginainto gani ang pareho nga kakita, ikaw pa nga hindi kakita.
<laughs> Ay, gali.
Oo, madamo sa naghambal sa akon sina. Pero wala gid nagalubad ang akon nga paghigugma sa imo.
Ang pagsalig sa isa kag isa, amo ang dapat naton nga uyatan, Jo.
Husto ka dira, Kat. Ang importante,
Ang mahalaga.
<laughs> ah, magpreparar ka lang, Kat. Kay maabot gid ang adlaw nga malisensya kita sa ginikanan mo. Mamalayi kami sa inyo.
Pero ang ginikanan mo gali.
Walay na sang problema. Makadto sila diri. Kag syempre, upod man si Lolo Ilyong.
Abaw, sadya gid ni.
Nga man, Kat?
Kay sigurado, ma-request gid ni sing damo nga pagkaon si Lolo Miloy.
Abaw. <laughs>
Ang kabuhi bisan may problema may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod, sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. N Y G C Blind Drama.
Ay, salamat nakaabot giman tire de ah, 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 <laughs> hindi ako sampot tao. Ah, nakapanaog man kita ba? Ay, salamat ah. Dire nagiman kita dire sa barangay Naisiaga. Dire ta matestingan kung uh, nami giman ayhan ang barangay Naisiaga. <laughs> Be, uh, malakat-lakat ako. Malakat-lakat ako de. Uh, malakat-lakat ako de. Oh, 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 Grabe nga lakat do. Wala tunog eh. <laughs> Ah, uh, hindi. Sino nang sa una, no? Do si Lolo Ilyong man ako si Lolo Miloy. Ah, babaw. Sige be, sige be, sige be. Ay, mamangkot ako di. Aba, doon sila makadto nga duha. Uy, daw sa karinderya ina sila makadto padulong ah. <laughs> Abe, sundan ta. Hop. Abe, mamangkot ta. O, mamangkot ta kay amigo di. Oh. Hello amigo, mayong maayong uh, unto sa imo diri.
Ay, mayong udto sa imo, amigo.
Ah, mayong unto man ah. Ano nga pangalan mo, Meg?
Ay, mako, gali sa ako ah.
Ah, Joseph ah. Joseph gali.
Ah, amo bala. Sa diin ka gali makadto?
Ah, diri lang ko makadto sa ano, sa karinderya. Sino ang tag-iya gani diri?
Ah, tiyanggi ina, tiyanggi ina ni Jay Punay.
Ah, amo bala. Ate sige ah. Sige migo ah, kay daw ginagutom na gid ko matyagan ko do isa ka adlaw ko wala masudlan ang tilaukan ko sang pagkaon. <laughs>
Ah, amo bala. Sige, ah. Bye-bye.
Aba, babay. <laughs> Do daw tatay lang eh. <laughs>
Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang N Y G C Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, halong.
Bye-bye! Halong kamo. Bye!
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. N Y G C Blind Drama.